Mga karapatang pantao ng mga person deprived of liberty, pasilidad at budget ng Baguio City Jail. Ilan lamang yan sa mga tinalakay sa Kapihan sa Piitan bilang bahagi ng pagdiriwang ng National Correctional Consciousness Week nitong October twenty-three. Dumalo sa kaganapan ang mga pinuno at tauhan ng mga organisasyon mula sa judiciary, prosecution, law enforcement, penology at komunidad.
Ito po ay isang pinakamalaking event o selebrasyon para sa amin sa B J M P, kung saan po uh, isang linggo po pinaghahandaan ng bawat unit ng ating piitan ang selebrasyon, mga programa para po sa ating uh, person deprived of liberty.
Ibinahagi rin sa kapihan ang mga aktibidad ng Baguio City Jail para sa mga P D Ls.
We have the sports. Uh, ito po yung isa, Kapihan sa Piitan, medical, dental, cultural presentations.
At dahil papalapit na rin ang Pasko, nagbigay naman ng paalala ang Bureau of Fire Protection.
Kung bibili tayo ng kagamitan, ito, bumili po sana tayo ng may D T I at saka may I C C para maiwasan natin ang mga short circuit. Tumingin na po tayo sa pag pamimili ng mga Christmas lights, mga decors natin, especially kung gumagamit tayo ng uh, may mga electrical. Uh, maipapayo ko lang, bumili kayo sa yung, yung may permit ng mga stores, o mga stalls, groceries, or department stores.
Bilang pagtatapos ng programa, nagbigay ng maikling mga mensahe ang mga panel.
Yung mga reformed na detainees o inmate natin must be given a chance uh, to have a productive life. Uh, ang nangyari, ang sistema natin, ang justice system natin is restorative uh, system. So the very aim of uh, this restorative uh, justice system is to uh, ensure that an inmate or a detainee will have a brighter future after a sentence.
Paano yung aftercare program natin kung nagawa natin na nasa loob maayos sa tulong ng ating mga partners agencies, paglabas, paano? Baka mas pag-usapan pa natin, lalo ang mga recommendation ng service providers natin.
Joshmine Castaño para sa Herald Express Balita.